Kasi I still have yung paniniwala ko dati na kapag Barbie, syempre, sa babae, kapag baril-barilan, eh sa lalaki. Which is, I stand my ground on that one, na meron pa rin gender ang mga toys. So, if you want yung anak mo to, let's say, lalaki siya, wag mahaluan ng konti, is I would prefer to give him yung mga boys toy talaga. And then if babae naman anak mo, I would prefer to give her, girls toy. Ang sabi nga nung iba, wala sa toys yan. As pagpapalaki pa din ng parents yan, kung paano i-discuss sa mga bata. And minsan daw as a genes. Yes, I agree. May factor yon kung paano pinalaki ng parents niya or parents yung mga anak niya para hindi nga, yun nga, lumaki na confused or whatever, or maging part ng LGBTQ. Wala akong disclaimer lang, I don't have anything against LGBTQ kasi marami tayong tropa na medyo ganyan and okay naman.